Pa.
Oo, nakakahiyang pumara. Paano ba?
Mga
Ikaw nga magpara.
Ayoko.
So, hi guys! Ayan, naglalakad kami kasi hindi kami marunong pumara sa jeep. <laughs> Ayan, naglalakad tuloy kami. Ang init-init, di ba, Bi? <laughs> Nainitan si Bianca, sorry. Next time na lang. <laughs>
Guys, kain muna tayo sa Jollibee!
So guys, let's eat. Mm. Naglakad kami guys, hindi kami nakapara sa jeep. <laughs> So ayun na nga guys, hindi kami nakapara sa jeep.
Guys, ano ba yan?
<laughs> Kasi hindi, <laughs> hindi ko alam kung bakit nakakahiyang pumara sa jeep.
Kakaasar.
Tapos alam mo yung parang kinakabahan ka. So ang ending, kung saan, bu- kung saan tumigil yung jeep, doon na lang kami bumaba. Ang haba ng nilakad namin.
Grabe!
<laughs> Don't, don't speak on your mouth is forgiven. So ayun guys. So sa mga ano, baka pwede nyo kaming isabay para ano, tulungan nyo kaming pumara. <laughs> Sana kasi may pull the string, di ba? Para hindi nakakahiya. <laughs> That's it guys.
Guys, kausapin natin si Mama. Mama, wait lang. Huwag mo muna kayo wait kain. May, announce, may announcement po ako sa inyo. <gasps> Mami, Mami!
Ano announcement?
Ah! Yung Mami, dapat pala kayo na lang yung... Ako na lang yung magpara kasi... Nung pa, guys, nung papara kasi kami, guys, ano po, sabi ni Mami, ay, wait lang, wait lang, nahihiya ako. Huwag na lang, mamaya na lang. Eh, guys, nung doon na lang, nung, nung, uh, nung nasa dulo na kami, yung pinakamalayong lugar, doon na siya, doon na lang siya pumara, eh, pero hindi pumara, yung driver na lang ang nag-stop, nag, eh, guys, grabe! Ba't guys, nahihiya si Mama? Ano guys, sa tingin niyo po?
Dapat kasi may pull the string yung gaganunin o para at least stop. Ibig sabihin stop.
Hindi, dapat ganunin niya lang.
Kakatokin, knock knock.
Opo.
O sige, next time ikaw na yung papara.
Parang,
Para hindi tayo maglakad.
okay!
Eh, kaya mo na exercise naman.
Ah, oo nga.
So, bye guys. That's it.
Hi, guys! Wait lang, murderer ako.
So guys, dahil tapos na tayong kumain, so dito muna tayo stay ng konti palamig. At pinag-Roblox na natin <laughs> kasi ang haba ng nilakad niya. <laughs> Seryoso? <laughs> Seryoso?
Opo! Hello!
Bye guys!